Ano sabi, sir?
Hindi itong masakit itong ano mo.
Saan pa kayo galing naman?
Pag uh,
Sa Makati.
Pa?
pinipwersa ko, master, masakit.
Sa Makati. Makati.
Ah, Makati.
Dito, may nararamdaman ako kahit minsan natutulog ako nakaganon, masakit. Saka pag nasa, pag nag-C C R ako minsan, pag medyo matagal, pag tumayo ako yung halos hindi ako makalakad.
Hmm.
Parang may, to, may,
Baka naman nagpa, nagpa-blood chem ka na.
oo naman, okay naman ako sa dugo, lahat.
Anong... Hindi, yung uric natin. Asan yung result?
Eh, medyo mataas, may maintenance ako dati ng uric.
Yung... Yun ang malaking factor na kaya sumasakit ng mga joint-joint natin. Kaya pag matagal ka nag-C R, naipit yung joint mo. Kaya pag ba, tayo mo, hindi, parang ayaw mo nang tumayo.
Parang may mag, mag, maglakad kasi parang tumitigas pa yung muscle.
Hindi okay yung blood chem mo, sabi mo okay. Yun nga yun eh, uric ang tina-, binabantayan natin
Mm.
Oo, mataas yun.
dyan. Mataas pala uric mo.
Ako nga nagpakuha ako
Sisirain kasi niyan lahat ng mga joint
Taas din po sa inyo.
laboratory, nagpa-laboratory ako.
mo. Magsisimula yan dito, dito, dito. Yung mga yan, oh. Pag severe ka na, tapos sa siko may bumubukol yan, sa tuhod.
Mm.
Kaya pala mataas eh. Kaya pala, hindi ka na, hindi, hindi ka magtataka na yan. Pag kumain ka kasi ng bawal, yari ka dyan. Kaya pag natulog kang ganyan, aray, aray, aray.
Mm.
Ay.
Ito medyo matagal na, twenty twenty-one ata. Parang napwersa kasi ito dati.
Napuwersa tapos na magapa nung nagkaka-uric ka. Sisirain kasi ng uric yung mga joint.
Siguro.
Kasi may tumutubo dyan na mga uric crystal na dapat is amino acid ang ano para dumulas. May ano yung ano mo, sir. Magbawas ka ng kuma-, huwag kang kumain muna ng mga red meat.
Oo.
Anong red meat? Baka, baboy, basta red meat.
Mga
Mga ano.
Kambing.
Yan. Bawal ka muna sa mga ganyan.
laman loob, bawal lalo na.
Lalo na yan. Tsaka yung pamilya ng mga galunggong.
Mm.
Pamilya ng galunggong pataas hanggang tuna.
Pag sa probinsya nga, kinakain ko isda lang, mas malala pa pala. Mas lumala.
Eh, baka tuna naman ang kinakain mo eh.
<laughs> Oo.
Bawal yun. Hindi ka makakatakas dito pagkakain ka ng kain ng ganun. Lalo kang ano, kahit pa humiga ka sa pinakamalambot na kama, hindi ka makakatakas pag kumain ka ng bawal, kikirot at kikirot yan. Mahirap kalaban ng uric. Ang pinakapatanggal ng uric, siyempre, kailangan mag-ano ka, magbago ka ng kinakain.
Mm.
Tapos magpapawis tayo. Hindi ka magtatakbo. Lakad lang, basta mga araw-araw lang pinapawisan.
Lagi naman ako pinagpapawisan, master.
Ayun. Tama yun para mawala yung uric natin. Kasi pag tumanda tayo at may uric tayo,
Kaso lang, pagbalik ulit nito, wala na namang pawis.
yari ka na naman.
Mm.
Higa ka, sir. Hatakin ko pala yung mga mo. Yan. Saan banda? Kaliwa, kanan?
Ah, dalawa sila pag kuwan.
Yung dalawa?
Oo.
Pwede ka sa mga isdang puti.
Hmm.
Pusit, pwede ka dyan. Okay, tigilid ka. Para lang dyan. Kailangan lang naman maiwas yung mga iniipit ng ano. Mga joint, joint natin. Kabilang side. Huwag mo nang antayin bumukol-bukol na yung mga daliri mo. Pag yan, nagbukol-bukol na, lalo ka mahirapan. Pag bumukol yan, hindi mo na maitutupi. Mga daliri mo, ganyan na lang.
Mm.
Kasi bubukol yun sa mismong joint.
Oo.
Pati ang siko mo na yan, unti-unti niyang nakakaganito. Susunod niya, ganito na lang yan. Dapa ka.
Naku, hindi na maiulit.
Marami nang pumunta niyan dito.
Takpan yung mukha mo butas.
Bukol-bukol dahil sa uric. Ganun lang yan, Roy. Bawal nyo madadali sa ano, massage-massage. Hindi, lalo kayong mamamaga. Lalo lang masasaktan. Para lang siyang i-hot compress ganyan, no? Mm. Malalaman mo kasi pag mataas na yung uric mo, sumasakit yung mga joint mo. Hindi ka naman natapilok. Hindi ka naman natumba.
Mm.
Bigla na lang sumasakit kahit nakapahinga ka. Yan, papacheck na natin yung blood chem natin para malaman natin kung tumataas na siya. Para makaiwas kayo sa paglala. Pag kumakain kasi kayo ng mga red meat, laman loob, tuna-tuna, tapos yung
Ano ang pwede lang, master, na ano, ulamin 'pag fish? Ay, pwede ang tilapia, oo.
tilapia, mga gulay-gulay, bangus pwede yan. Tilapia, ganyan. Sapsap, pusit, pwede yan, mga white.
Oo.
Marami pa namang isda na puti, mga ano. Basta wag lang pamilya ng tuna. Kasi yung tuna madudugo.
Ah.
Bawal ka ron. Mataas ang protein nun.
Yung tambakol, master, bawal din?
Bawal yan. Bawal yan. Basta sa pamilya nga ng tuna, yung mga walang kaliskis.
Ah, oo.
Yan.
Walang mga
Hindi ka makakalaya dyan. Yung ganito kasi medication, meron tayong iniinom na anti-uric eh. Sir, oh, tihaya ka, sir. Yeah. Meron tayong iniinom na anti-uric para kumalma.
Mm.
Lalo pag namamaga.
Mayroon akong maintenance dati, master, kaso lang tinigil ko. <clears throat> Kasi pinapili ako ng doktor kung magda-diet na lang ako, kaya nagda-diet-diet na lang ako. Kaya pag bakasyon ko naman, akala ko mas maganda yung, yung isda na lang, wag na lang karne.
Anong isda?
Mga eh, sa Jinsan, mga kwan doon eh.
Butya, puro tuna ron eh.
Kaya nga ako, sa, ako yung nag-aantay sa inyo sa Davao sana.
<laughs>
Nung tumawag sa kanila, pag mapunta kayo ng Davao, doon na lang ako didiretso.
Ah. Sayang ah.
Mm.
Hindi, na-cancel yung Davao namin eh. Hindi na kasi makabiyahe yung misis ko eh.
Kaya nga.
Eh, sa susunod na lang tayo. Next year. Malapit naman na.
Kaya,
Bare months na eh. October na. Tandaan nyo yan, pag namamaga yung ano, may sumasakit, huwag nyo muna ipahilot. Pa-check nyo muna yung blood chem nyo, baka mamaya hindi maka, hindi makabuti yung hilot. Kaya kung mapapansin nyo yung hilot dito, pag mataas ang uric, para lang inaano, kinukulob. Adjustment sa buto, ganyan, pwede. Yan. Pero yung mag-ano ka, hihilutin mo yung masakit, lalo lang sasakit yan.
Hilot, hindi pala pwede yung hilot. Hmm.
Check mo nga, sir, ipitin mo.
Lumagot.
Mm.
medyo okay na.
Okay na yan. Sir, ganun lang ang treatment sa ano.
Okay.
Okay? Sige. Si Mami. Dito ka, Mami. Alin yung